Isang magandang araw mga katropa, ako nga pala si Gilbert. Pangarap ko mapunta at makapagtrabaho sa Canada. Subalit marami nagsasabi, hindi raw madali. Pero sa maliit na papel na to, dito ko sisimulan ang pangarap ko. Sana mapunta to ng Canada. Huh, sandali, Canada na yata to. Ay, panaginip lang pala. Ito nga pala yung ginagawa ko pag wala akong trabaho. Sa umaga, pagkayaring ihatid ang aking misis, nagtitinda ako ng mga gamit na cap, sapatos at pantalon. Shout out kay parin Dennis. Walang masama dahil laki naman tayo lansangan, dyan tayo lumaki. Subalit sa gabi, tahimik na lahat, doon ako nagtatrabaho. Kaya ngayong araw na to, tutuparin ko ang pangarap ko. Agang gumising para magbiyahe papuntang Manila sa final interview dahil tinawagan tayo. Pero nung unang interview, si paring Michael ang nag-motivate sa akin. Kayang-kaya ko daw yan. Kaya pumwesto ako sa harap para dinig ko kung ano mga kailangan. Lakad lang. Hindi tayo sanay sa Manila. Kaya kailangan natin ng Google Maps para di maligaw. Diyan sa building na yan, diyan nag-biometrics. Nakapasa nga tayo at bumalik tayo ng Manila para ipasa yung ibang mga requirements. Back to zero tayo sa pag-apply, ganyan talaga. Gagawin ang lahat para sa pamilya. Kasama ko ang aking misis, syempre, number one supporter yan. Para alam niya rin kung saan ako pumupunta. Kung sakaling kailangan niya mag-asikaso ng papel, alam niya na kung saan yung mga pinupuntahan kong mga opisina. Yan, ganyan-ganyan ang scene pag nag-a-apply sa LRT, tiyaga lang, gising ng umaga. Pero ngayon, okay, naipasa ko na lahat ng requirements. This is it. Maraming salamat, ipams Agency. Ito na yung panahon kung kailangan mong iwanan yung pamilya mo, napakahirap. Dahil maliliit akong anak, tatlo ang aking anak. Ito yung bunso, si Gavin, si Liana, at si Ate Ina. Group hug, mamimiss ko kayo dahil natupad ang pangarap. Pero siyempre, kailangan mong iwanan ang iyong pamilya. Pangiti-ngiti lang, pero pag malayo na at nandoon ka na sa loob ng eroplano at lilipad na, hindi mo namamalayan na tumutulo na pala ang iyong mga luha. Bilang isang ama, kailangan mo talaga magsakripisyo para maibigay mo at masuportahan ang iyong pamilya.
Bye! Magkahalong saya at lungkot ang nararamdaman ko sa mga oras na ito. Pero maging positibo lang at laging magtiwala sa Panginoon. Lahat ay magiging maayos. Yan, papasok na tayo ng aeroplano. And yes, business class lang naman ang ating nakuha ticket. Dahil nung una, yung ticket ko ay sa economy lang at pinalitan nila. So, syempre, haya-hayang biyahe natin dyan. Oops, dito pala tayo sa taas. So, hi! O yan, sa loob na nga tayo ng aeroplano at iba nga pala yung simoy pag nasa loob ka ng aeroplano. Dati na tayong nagbibiyahe, but ngayon medyo malayo, medyo matagal. So, yan, diretso lang. At iba yung pagkain pag nasa business class ka. Maluwag ang bangko. And try natin. Let's go! First bite! <laughs> Yeah, social ah. Sanay lang magkamay eh, kumana ng tinidor at knife. Meron din nga palang mga wine doon sa likod. At natapat nga tayo dito sa viewing. Sa bintana, so kitang-kita natin yung aerial. Yun, yung araw, ganda. So, bumaba na tayo ng Toronto. Dito natin naayusin yung ating i-release na working permit. Yan, first step in Canada. Let's go! Kasama ko si paring Rustom. Yan, magkasama kami niyan sa business class. Shout out sa'yo! Marami kami dumating na Pinoy. Meron mga Tim Hortons, McDonald's, Production. And yan. Ito na yung papunta ng Quebec. Pababa na kami ng Quebec. So kitang-kita yung mga snow sa paligid. Meron pa natitira. So yan, medyo mararamdaman na natin yung lamig dito sa bansang Canada. Salamat sa magandang biyahe, Lord. At safe kaming makakalapag dito sa bansang ito. Di pa rin ako makapaniwala na nandito na ako sa Canada. Nung una, iniisip ko lang, dinodrawing ko lang. Nagsisimula lahat talaga sa isang pangarap. So kung malaking pangarap mo, doon masusukat kung ano ang pwedeng marating. So dito na tayo sa loob ng Quebec Airport. Welcome, Arribie! Bienvenue, Quebec! So yan, ito yung mga kasama ko na nagsidating. Shout out sa inyo, guys! Yan ang mga tropa natin dito sa Quebec. Hanggang ngayon, magkakaibigan tayo dyan. Meron pa tayong connection sa mga yan. So yan, kasama natin sila Melvin. At sa likod, sila Charlie Castro. Shout out sa inyong lahat. Papunta tayo ng Service Canada para kumuha ng SIN number, mag-open ng account sa bangko, at kumuha ng mobile number. Yan ang mga dapat asikasuhin pag unang punta mo rito sa Canada. Yan, Service Canada na tayo. So, talagang hindi makapaniwala at nandito na tayo sa Canada.
So sa mga nangangarap na pumunta rito, hindi lahat ng tambay, walang mararating, sabi nga ni Pio. So ngayon, nandito na tayo. Nangarap lang and nagmanifest. Ito ang aking journey mula Pilipinas hanggang Canada. Ngayon pa lang ang simula. Ngayon ko pa lang malalaman ang buhay dito. So lahat na nangangarap, pagpatuloy nyo lang yan, dyan masusukat ang iyong kinabukasan.